So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice and nandito ulit ako upang mag-share na naman ng isang effective, okay, love advice na maaaring uh, kapulutan nyo ng mga bagay-bagay na po pwede nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? At this moment of time, sa pagkakataong ito, ang pag-uusapan natin is mga bagay na dapat mong gawin upang pagselosin ang isang lalaki. Okay, so mga girls, pabor na pabor na naman sa inyo itong ating magiging topic. Kaya sana tapusin nyo ang video ito hanggang sa huli kasi napakaganda nung ibibigay kong tips, okay, sa bandang huli. Kaya mga kamama, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng uh, videos, contents na ginagawa ko, so isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button down there sa baba ng kamay ko. And syempre yung notification bell, yung kampana katabi ng subscribe button para lagi po kayo na maging updated sa lahat ng mga love advice and videos na gagawin ko pa. Okay? So kung napindot mo na, maraming salamat sa iyo. And umpisahan na natin ang ating magiging topic na ito. So ano nga ba yung mga bagay na dapat mong gawin upang pagselosin ng isang lalaki? So number one, ito effective din to, ano? So number one, purihin mo ang ibang lalaki. Okay? So alam naman natin na ang isang lalaki is advanced yan mag-isip. And also kapag ka nakakarinig yan na na-appreciate mo yung uh, katangian ng isang lalaki, so madali para sa isang lalaki na magselos ka kaagad. Okay? Kasi po, yung ibang lalaki na napapansin ninyo, yung ibang lalaki pinupuri ninyo, pero yung sarili niyong jowa, yung sarili niyong asawa, hindi niyo mapuri. So, nafe-feel namin kapag ka ganon, okay, parang wala kaming kwenta or parang ang baba-baba namin. Okay? So, may sarili naman kaming itsura, may sarili naman kaming kakayahan, pero bakit napapansin nyo is yung ibang lalaki? Okay? So, simpleng i-appreciate mo lang yung, yung itsura ng isang lalaki. Sabihin mo, ang gwapo naman niya. Sabihin mo, ang galing naman niya. Sabihin mo lang sa inyong asawa, sa inyong jowa, buti pa siya, may ganto, may ganyan. Ang galing niya magdala ng damit. Okay? Ang macho niya, ang hot niya, ang sexy niya. Yan yung mga bagay, kahit na maliliit na bagay na na-appreciate nyo yung ibang lalaki, is maaari po kaagad magselos just a second na marinig ng isang lalaki yan galing sa kanilang mahal na asawa, sa kanilang mahal na jowa, o sa kanilang mahal na partner. So yun yung number one tips ko sa inyo. Bigyan nyo ng papuri yung ibang lalaki or kwento nyo o ikwento nyo sa inyong mga partner yung uh, uh, katangian ng isang lalaki. Sigurado ako at effective yan na kaagad-agad magseselos ang inyong partner na lalaki.
Okay? So number two, palagi kang magpa-sexy or magpaganda. So maglagay ka ng mga makeups, magpaganda ka ng katawan, okay? Mag- maging healthy living ka. Ayusin mo yung palagi yung ayusin mo palagi yung buhok mo, magpa-rebond ka, basta lahat ayusin mo sa sarili mo, magpaganda ka, magpa-sexy ka. That is also a reason why kung bakit ka agad-agad magseselos ang isang lalaki. Okay, gaya ng sabi ko kanina, napaka-advanced naming mga lalaking mag-isip. Konting kibot, konting pagbabago, napapansin ka agad namin yan. Especially kung lagi kayong nagpapaganda, nag-aayos, bibili lang sa kanto, nagsusuklay pa ng buhok, nagme-make up pa. So sigurado ako, madali pong magseselos ang inyong partner na lalaki kapag ka ganyan. Okay? So number three, magkwento ka tungkol sa ibang lalaki sa asawa mo. Okay? So, magkwento ka, ulitin mo sa kanya yung isang pangalan ng isang lalaki. For example, yung kaibigan mo, may kaibigan kang lalaki na, na nagbigay sa iyo ng ganito, ng ganyan, ng isang regalo. Ulitin mo lang yung pangalan niya. Okay? Kahit gumawa ka ng kwento, walang problema dyan basta may marinig yan na kahit na anong pangalan ng lalaki na ikinukwento mo sa kanya, I'm, I'm really sure magseselos yan kaagad-agad. Magtatanong agad yan, sino siya, sino yon, bakit, bakit naisisingit mo, bakit naikukwento mo, bakit, bakit uh, nagkausap kayo, so and so on and so forth. Marami yan kaagad iisipin. At number one dyan is yung kanyang pagsiselos. Yung iba, hindi agad, uh, hindi agad nila ipinapahalata na nagsiselos sila. Yung iba walang imik, walang kibot na nagseselos sila, pero deep inside, once na may marinig yang lalaki or pangalan ng isang lalaki sa usapan ninyo, kaagad-agad magseselos at makakaramdam yan ng jealousy, jealousy sa kanyang sarili. Okay? So yun yung number three kong tips. Magbanggit ka ng pangalan ng lalaki kapag ka nag-uusap kayo. So number four, gumala ka minsan kasama ang iyong barkada, especially yung mga lalaki. Okay? So kapag ka nakikita ito ng inyong mga partner, ng inyong mga jowa, especially kung nagpo-post kayo at kasama niyo ang inyong mga barkada, gumala kayo sa isang lugar na kung saan is masaya kayo. So number one reaction ng isang lalaki, ng inyong mga partner na lalaki is magselos. Okay? Sino yan? Bakit kasama mo yan? Nasaan na kayo? Ba't ang dami mong kasamang lalaki? Okay? So kaagad-agad and effective tips yan upang magselos kaagad. Especially yung oras mo na nasa kanila. Ang gusto ng isang lalaki, ang isang uh, jowa ninyo o ng isang partner ninyo is kayo lang yung palaging kasamang lumalabas. Kayo lang palagi nagbibigay ng oras sa kanila.
at wala nang iba. Kaya pag nag-post ka or sumama ka sa inyong mga barkada na lumabas at nakita ng inyong mga asawa, ng inyong mga jowa, agad-agad, jealousy is the number one reaction of them. Kaya subukan nyo na lumabas kasama ang inyong mga tropa o barkada. I'm really sure magseselos kaagad siya. Okay? And last, ito napakagandang tips nito. Huwag ka kaagad mag-reply or mag-text or kahit yung tawag, huwag mo kaagad sagutin kapag ka tumatawag siya. Ang isang lalaki, sabi ko nga palagi, advance na advance yan mag-isip. Lalong-lalo na kung hindi niya alam kung ano man ang ginagawa mo. For example, tumawag siya sa'yo at gusto ka niyang makausap, maka-chat or maka-text. At hindi ka kaagad nag-reply at ang tagal mong mag-reply. Iisipin niyan, sino kaya ang ka-text nito? Sino kaya ang kausap nito? Lalo-lalo na kung tumawag siya at at yung cellphone mo is uh, nasa, okay, is an another call. Naku, sigurado ako mga kamamay. Lalong-lalo nang magje-jealous yan or mag-iisip yan kung sino man yung kausap mo. At iisipin niya, lalaki ka agad yon. Kaya mga kamamay, kung gusto niyo pagselosin ng isang lalaki, iwasan niyo ang mabilis mag-reply o mabilis sumagot ng kanilang mga tawag para mag-isip sila ng mag-isip kung sino at ano ba ang ginagawa ninyo, kung bakit ang tagal-tagal nyong mag-reply. Okay? So that's all mga kamamay. Sana ay kahit papaano nakatulong ang aking mga isinare na tips at ginawang video ito upang uh, magselos ang isang lalaki at para bigyan kayo ng sapat na oras. Okay? For more video and tips, hinihiling ko lang palagi sa inyo mga kamamay na pindutin nyo yung subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari ko pang i-share dito. Okay? So paano mga kamamay, salamat sa panonood at natutuwa ako na ang dami na ring uh, sumusuporta at sumusubaybay ang bilis ng development itong ating channel. Ang daming uh, nagsusubscribe, ang daming nagla-like and share ng ating mga video. So hanggang, papa, hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.